Yan na, yan na, yan na, yan na. <laughs> Gutom na po sila. Ngayon po magpiprepare ako ng rice bran na ipa para sa mga tupa. Pakita sa inyo kung paano ako maghalo ng molasses para sa kanila. Ano, kumusta ka na? Nawala yung namatay si malambing na kamelo. May pumalit. Hello, hello, hello si Apo. Ito si Buboy. Nasaan si Buboy? Buboy! Buboy! May sungay si Buboy. Bali yung isa. Hello. Hello. Nalambing na rin naman si Palit, oh. Palit! <laughs> So tara, papakain po tayo. O, kunin ko lang aking tripod para makuha natin. Hindi pa naanak si Moni pa, oh. Nandun. Nasaan na kayo maliit? Buhay pa sana si maliit. Oh, wala yung maliit. Medyo may kaguluhan po din sa farm. Kaya kagulo ang mga gamit. So, pinasok po din sa loob ng bahay. Dahil pagka hindi pinasok ay hindi ka makakagulo po yan. Hindi ka malalagyan ng molasses. Lagay po muna natin na ipa. Yan. Usually po yung 5 lang ang nilalagay ko. Pag sinisipag bumalik sa hapon, balik po ako sa hapon. Yan. Pakita ko sa inyo pa. Patagin natin para magandang tingnan sa at maayos yung pagkain nila sa walang hilian. Balik natin ito. Tapos lalagyan na natin ng molasses. Ayan. Paikot para chocolate pantay. Ano? O yan. Sana all may chocolate. <laughs> Molasses, maganda po yan sa katawan ng mga tupa. O, di ba? Ganda, no? So, ayan, oh. Ang molasses para sa mga tupa. Magbibilog-bilog po yan, pero kakainin nila yan. Kaya huwag kayong magpapawala nito. 38 lang naman ang kilo nito. May bilihan po nito sa amin. So, ayan na. Let's go. Papakita ko sa inyo paano magkagulo mga tupa dito. Itong isang galon nito, saglit lang ito sa kanila. Tara na. Let's go. Ang ganda, oh. Ganda tingnan, para chocolate na ano eh. So, mapapasana all ka nga. Sana tupa, no? <laughs> Nagpa tayo ng tupa, may chocolate. Tara po doon sa labas, papakita ko sa inyo. Yan na, yan na, yan na. Pinagkaguluhan na, oh. Kulang pa. Wala, gawin, oy, huwag kayong mag-away. Nagmukbang na sila, oh.
Wow, oh. Nagutom si Moni pa oh. Masarap talaga kasi sa kanila po yan eh. Ayan oh. Yan. Nagkukulang na kasi sila ng pagkain dito at naubos na sila ng damo. Kailangan may 5 ektarya ka. Ano? Yun lang po. Maraming salamat. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo. Nagkakaisang lahing Pilipino. Yan, guys. Hanggang sa muli po nating educational videos at tupa updates. Malapit na itong manok eh. Oh. Kailangan mapataba lang po. Magpe-prepare muna po ako ng aayos ako ng kanilang inuman. Hoy! Huwag kang makasarili. Magdudumi kaya kailangan bantayan din. Pag kinakaykay nila yun ang kanilang selfish instinct. Ginugulo yung ganun din sa inumin. Dinudumihan ng iba.
Hanggang dito na lamang po ang ating vlog. I hope na may natutunan po kayo at napagpala sa panonood. If you like this video at mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng upload, please consider subscribing and hitting the bell icon so that you'll get notification sakaling may latest po tayong upload. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye sa ating mga subscriber viewers. Oh. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye muna po. <laughs>